Bumisita ang pamilya Marcos sa puntod ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. kung saan sama-samang nag-alay ng misa ang politiko clan para sa yumaong dating leader. May report si Eileen Taliping.
Binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang puntod ng kanyang yumaong amang si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos sa libingan ng mga bayani sa Fort Bonifacio, Taguig City nitong Miyerkules ng umaga. Kasamang dumating ng Pangulo si First Lady Liza Araneta Marcos at mga anak na sina Joseph Simon at William Vincent. Isang misa ang inialay para sa dating presidente na pinangunahan ni Father Roy Ongao, ang chaplain ng Philippine Army. Kasamang dumalaw sa puntod ng dating presidente si dating unang ginang Imelda Marcos, mga anak na sina Irene Marcos Araneta at Senadora Imee Marcos. Dumating din ang mga supporter ng pamilya Marcos na nakasuot ng kulay pulang t-shirt at dumalo sa misa. Agad namang umalis ang Pangulo pagkatapos ng misa para sa yumaong ama at hindi na nagbigay pa ng anumang mensahe. Matatanda ang inabot ng ilang taon bago tuluyang naihimlay sa libingan ng mga bayani ang labi ng dating presidente dahil sa pagtutol ng anti-Marcos groups. Pumanaw ang dating Pangulo sa Hawaii noong 1989 at kahit naibalik na sa bansa ang labi ay hindi agad nailibing sa libingan ng mga bayani dahil sa matinding pagtutol ng oposisyon. Nailagak lamang ito sa Fort Bonifacio matapos payagan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ako si Eileen Taliping para sa Kwentong Politiko.